Na kung saan ay merong vlog na pangalang
Ben Mokoh TV. Huwag kakalimutan mag-subscribe.
Ah, galing! Woo!
Sige, maglakad ka lang.
Walang daan!
Walang tulay, gaga! Kaya mo lulubog ka dito!
Ala.
Hanggang dibdib!
Uunahin ko isda.
Mga bobo sa ulo pa.
Malalim. Hindi pa ay, agi, abasa amin.
Hala, gago ka!
Ala!
Oh, go! Let's go.
Ala, si ano? Si CJ.
Hindi, ako na
Hala.
Amatay ba ko?
Oo, to.
Ala, may tsinelas ko, friend.
Wait lang, asa.
Look!
Dito nga, sisi, sa kabila dumaan, huwag dyan.
Hala, go. Para sa talaba! Aw!
Alright!
Basa ang ano.
Bukas papagawa ko nga ito.
Ay, ay.
Balot! Ne!
Uy, aso. Sumama.
Ay, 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 ay.
Alam, sis. Adural.
Douglas, ba't ka sumama?
Go sexy.
Uwi tayong basa.
Ayun. Sige, CJ.
Alright. Ha? Nasaan swimming pool?
Ito.
Oo nga, swimming pool.
Yan! Sino ka dyan?
Grabe na, eh. Pandun tayo dadaan. Pagdanak ko pandun.
Sir.
Pero ako yung
Patikimin niyo si Sir Benji.
Go, sir.
Kukuha nga rin ako.
Ay ko, may lukan to bago bukas off. Ay, wala naman. Ginet ko nila.
Ito siya, oh. Ito siya, guys.
Oh, laki no.
Ang talaba namin dito sa Malimpok.
Ano pa isa eh?
Ayan po siya.
Ah.
Ang sarap, guys. Nakadikit siya sa bato.
Lumalapit na sa guys. Diba?
Masarap siya, guys. Uy, it is na.
Maliit.
Kainin na. Lagyan mo ng chili oil ba?
Saan meron?
Suka, oh.
Lagi for the vlog ang person.
Siyempre. Hindi kayo nagdala ng ice. Kaya nagdala ako kanina.
For the formality. Hey guys, this is what we call talaba.
Oh, isa.
You know what it means? Talaba with a capital A. Not the T, it's an A. <laughs>
Alex.
Okay. Pero ang lakas nito pag cherry oil eh, hindi suka. The taste, sabi
Fuck! My crabs!
Hindi, lagyan mo ng suka, ti. Ba't nyo pa to dinala?
kasi ng friend namin Shala, masarap daw pag chili oil lang walang suka.
Oh my God.
Well, <laughs> buksan mo sisi. Hindi na tayo cute.
Siga tayo cute. Siga tayo tanga.
<laughs> Asan yung kutsara mo dala mo ano?
Iwan ko dyan.
Bea.
Iniwan niya.
Iniwan mo rin lang.
Ay, may tahong na.
Yam, ay taon na ba?
Mm.
Ganito oh. Hindi mo na kailangan bumili ng
Ang hirap i-open. Uy, grabe naman yarn.
<laughs> Pero walang masabi kasi nga
Gaga.
Natalie, more dite.
sa isang kuha mo,
Hala, ang tataba!
lima agad sila.
Ba't pa dito? Nagbablog kami, di ba?
<laughs> Masarap siya, wala, hindi siya malansa.
Puro baklatay chili oil ko.
Siya maraming kalabaw dito, kaya hindi siya malansa.
Hindi na yun. Balas yun. Naibong niya. Bahala kayo dyan.
Sir Benji, dapat ka lang matikman tong talaba ng Alumpok, ang pinagmamalaki ni Capano Espino Junior.
Ganito tayo kayaman dito, guys.
Junior ni.
Agi, ano, super ano.
Uy, sige, ba't ka naligo? Lagot ka kay mami. <laughs> Bahala ka dyan.
Hmm.
Makikita niyo na sa YouTube.
Tatanggal ka ng tsinelas mo.
Ayun yun.
Perfect.
Parang yun yung ano, nasa bundok nga yun. Ah! Oh! Ah! Ah!
Yung primitive.
One more.
Ano naman yung iba?
I want more.
Ah.
Ah!
Di ba trabay na po?
Huwag ka dyan, dito ka. Malalim na yun.
Ay, yung timba oh.
Jay. May diyan, feeling ko meron.
This is for
Ay, lalim mo.
Home where the heart is.